Hello guys, uh, magtuturo po tayo ng pang-ating uh, fighting uh, about sa tournament. Ang ating tinuturuan, uh, mga taga Arellano student uh, dito sa uh, tapat mismo ng Manila Hotel. Yan guys, uh, tuturuan sila natin ng uh, pang uh, fighting. Kaso ko lang tinamaan yung kamay ko dyan. Yan. Medyo masakit kasi ano kasi yan eh, uway kasi yan. Uh, actually, mabuti na lang uh, hindi naman uh, masyadong malakas yung palo ng babae. Kung lalaki pumalo, basag ng buto ang buto mo. Yun, ah uh, yan lang guys, uh, sa lahat ng mga student ko, sana maging uh, agresibo kayo sa paglaban, uh, pagdating sa labanan. Kasi tinuturo ko sa kanila yan, uh, advance masyado yan. Yan, ah, uh, ito naman, uh, nag-exercise, na-exercise ko yung kamay ko para bumilis yung uh, galaw ko. Ayun, uh, exercise pa rin ito guys yung aking ginagawa about sa ating kamay para naman uh, hindi mag uh, ano, hindi sa ma tumitigas na ano, uh, para lumambot yung ating mga kasukasuan. Sa lahat ng mga Pilipino, uh, Filipino Arnis Martial Art, uh, sana pagka ating uh, suportahan yung ating uh, uh, art na tinatawag na panglaro pangbansa, Arnis sa uh, Filipino Arnis Martial Art. Please, kung bago pa lang kayo sa aking uh, YouTube channel, uh, please paki-hit nyo lang yung aking uh, bell button guys, para palagi kayong updated sa mga pinopost ko. Ang aking official name, uh, Joy Tenorio's Vlog. Uh, please subscribe, share, like, comment. Yan lang po. Maraming maraming salamat guys. Itong ginagawa ko guys, uh, mag-tutorial muna ako ng uh, student ko about sa vertical block, yung uh, double uh, vertical block. Ayun. Na pinapakita ko lang, uh, slow motion lang para makuha kasi ng uh, student ko. Uh, once na magturo tayo, uh, di natin kailangan na mabilis. Kailangan natin yung mabagal kasi para makuha nila yung tamang uh, proseso, tamang teknik, tamang uh, footwork, kung paano i-handle, paano magaw, paano paano target sa kalaban. Ganun lang po yan ang purpose niyan po. Yan lang po guys. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga uh, Filipino, sa lahat ng Filipino Arnis Martial Art dito sa buong bansang Pilipinas. Saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys. Uh, mabuhay ang uh, ating uh, martial art na Pilipino. Yan, uh, Magtuturo ako sa aking student. Yan. Kung mapansin nyo, uh, ganyang ano kasi guys, yung uh, uh, gamit ko, vertical block, uh, di natin kailangan humawak ng long uh, ano, uh, pag tawag kasing vertical block, kailangan dulot-dulo hawak mo. Uh, suntok kasi yan guys. Uh, kung mapapansin nyo, uh, sobrang lakas niyan kasi dalaw dalawang kamay ang blocking mo, pwede mo i uh, iaga, uh, disarming yung kalaban, tapos sabay bayo, sabay bayo, sabay ano, sabay uh, tusok sa tagiliran, parang ano din, parang pwede mo uppercut, pwede mo i-hook. Kasi kung marunong ka lang talaga maghawak sa arnis, uh, alam ng mga arnisador yan guys, pagka nakita nila kung anong uh, tinatawag yung uh, arnis sa martial art, anong uh, paghawak dyan. Actually, sa mga nag-aarnis, uh, sana uh, suportahan natin yung ating uh, art, ating uh, martial art, Filipino Arnis Martial Art. Ayun, uh, sana magtulungan tayo, wag nating uh, i-down sino ang ang uh, uh, sumisikat. Yun lang po guys. Uh, ito guys, uh, tinuturo ko naman, ako yung walang arnis, uh, pwede ka lumaban sa arnis na wala kang uh, arnis. Ang actually, ang target mo lang dyan, kamay lang, pwede mo rin na uh, disarm yung arnis o umagaw. Ayan, uh, kung marunong ka lang, uh, sa mga hindi marunong, hindi natin kailangan lumaban ng ng uh, ano ng uh, sa bayan sa mga may arnis na ano na hawak or uh, itak, kasi dangerous yun po guys. Pag once na tinamaan ka sa ulo or sa saan man sa bagay o sa mata, kailangan natin na iwasan, wag na, wag tayong uh, isugal na sarili na isugal natin. Pag once na wala kang maiwasan, eh siyempre yung uh, gamitin mo yung tawag ito, gamitin mo yung pinag-aralan mo sa about sa art. Yan ang purposes namin guys. Uh, hindi kami gumagamit ng dahas sa mga uh, tao or uh, mga ano, mga hindi marurunong. Kailangan na iwasan o kailangan tumakbo, tumakbo ka. Wala nang wala sa'yo guys pag tumakbo ka or uh, uh, maiwas ka lang talaga sa gulo. Yan lang ang uh, pinaka ano namin purpose. Uh, once na wala kaming uh, takbuhan, eh, siyempre saan pa naman saan ba naman namin gagamitin yung pinag-aralan namin? Hindi, uh, isusugal na namin yung ano namin, yung pinag-aralan sa about sa walang kwentang uh, mga ano, mga Uh, once na, na nakakursunadahan ka ng mga kapwa mo rin uh, tao, siyempre uh, mas advantage ka dyan guys kasi ikaw ang marunong, siya ay kung parehas kayo marunong, eh parehas kayo ano, parehas kayong magkakatamaan. Once na hindi marunong yung kalaban mo, madali mo lang matamaan, madali mo mabali, madali mo siyang uh, i-take down kung uh, hindi siya marunong sa lahat ng bagay. Ayun. Uh, sa lahat ng mga uh, hindi marunong mag-arnis, uh, payo ko lang sa inyo, huwag kayong gumamit basta-basta ng uh, uh, yantok or uh, kung ano man na ipapalo nyo sa kalaban nyo, uh, kasi uh, mahirap yan guys kung makadisgrasya tayo ng tao. Ayun, uh, sa lahat ng mga beginners ko, sa lahat ng mga master ko, uh, sana maging uh, safe tayo sa ginagawa natin. Sa lahat ng mga beginners namin, mga student namin, uh, sana pag-igihan nyo yung uh, pagka-training nyo, uh, pagka-training nyo kasi may napansin kasi ako sa mga student ko, uh, habang nag-training kami, uh, sila naman ay uh, puro ano, puro uh, lakwatsa or kumakain, uh, wala kasing uh, disiplina gano'n na. Uh, ano ko lang, remind ko lang sa about dito, uh, siyempre uh, mahirap na uh, nagtuturo, tinuturuan namin kayo tapos yung tinuturo namin binabaliwala lang ninyo. Yun lang po, uh, sana maging ano tayo, maging uh, uh, professional tayo pag tinuturuan tayo. Kaya nga tayo nagturo ng nag-aaral ng uh, martial art para na para naman na uh, sa inyo or uh, madisiplina yung sarili nyo. Yan lang ang purpose namin guys sa pagtuturo, uh, kasi gusto namin uh, i-improve yung ating uh, art sa ating art talaga ng uh, national sport natin. Kailangan natin i-improve kasi atin atin ito eh. Yan ang kailangan naman uh, sa lahat ng mga ng mga nag-aarnis, uh, shout out, uh, maraming maraming salamat. Sana sana magtulungan tayo about uh, pagdating sa larangan ng arnis. Uh, huwag tayong uh, uh, bawat isa sa atin, huwag tayong uh, uh, mag uh, ano ng salita na masasakit. Yun lang ang, ang ano ko. Uh, maraming maraming salamat guys. Sa uh, ulitin ko, uh, please uh, paki-subscribe naman yung aking uh, YouTube channel. Please uh, share, like, comment. Yan lang po. Uh, maraming maraming salamat. Yung aking official name pala, uh, Joy Tenorio's Vlog. Uh, please subscribe, share, like, comment. Yan lang po. Uh, maraming maraming salamat guys. Mabuhay ang mga Pilipino. Yan lang po. Uh, maraming maraming salamat. Peace. Uh,